Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw ang mga Aries, mahilig kayong mag-aral at alamin kung ano ang inyong mga malalalim na emosyon patungkol sa isang bagay. Sa araw na ito rin, malakas ang iyong motibasyon, lalo na sa ibang tao, at mahilig kayong magbigay ng payo at kung ano man ang iyong mga plano sa araw na ito ay sinusuportahan ninyo yung iba. At sa araw na ito, magiging practical rin ang mga Aries. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga proyekto, ang mga ideya na gusto mong gawin. At sa araw na ito, ikaw ay parang pinupush mo kung ano ang iyong mga limitasyon at hindi ka takot sa araw na ito na gumawa rin ng mga adjustment. Napaka-capable ngayon ng mga Aries para ipagpatuloy ngayon kung ano man ang inyong mga plano. Gumagawa kayo ng mga pangako at ang commitment ninyo ngayong araw ay inyong siniseryoso. At sa araw na ito, kayo rin ay magaling sa inyong pananalita. Magaganda rin ngayon ang inyong mga connection sa ibang tao kasi mas maging practical kayo ngayong araw. Tinitingnan ninyo kung ang mga taong ito ba ay makatulong sa inyo o kaya kung ikaw ba ay makatulong rin sa mga tao na binibigyan mo ng panahon. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong pag-ibig. Makuha mo ngayon ang mga pag-unawa at respeto ng mga taong importante sa iyo at maayos naman ngayon ang iyong kalusugan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay nine, twelve, eighteen, twenty-four, thirty-four at forty-three.
Maayos naman ang araw na ito para sa mga Taurus. Ngayong araw lang, Taurus, mas involved ka sa mga bagay na malapit sa iyong puso. At medyo komplikado ngayon ang mga sitwasyon kasi merong ibang tao na makialam ngayon sa iyong mga plano. Pero ngayong araw, maraming mga tao ang ma-collaborate mo, merong mga tao ngayon na makipagsunduan sa iyo, merong mga pagbahagi ng mga magagandang ideya, lalong-lalo pagdating sa trabaho. At sa araw na ito, palaban ang mga Taurus pagdating sa kanilang mga pangarap sa buhay. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong partnership sector at magdadala rin ito ng kapayapaan kasama ang enerhiya ng Mercury ngayong araw. At ito ay magandang araw para ma-enjoy mo ang iyong mga kasama, makuha mo rin ang magandang feedback galing sa ibang tao. At sa araw na ito, ang mga Taurus, nagkakaroon kayo ng masayang experience ngayon, suportado kayo ng ibang tao at ma-enjoy mo ang mga kooperasyon ng mga tao na nakapalibot sa iyo. Pagdating sa bandang hapon, merong mga tao na papasok sa buhay mo na magdadala ng konting drama. Kaya bantayan ang mga ito at huwag padalos-dalos sa iyong magiging konklusyon ngayong araw kasi ang Mercury at ang Jupiter hindi masyadong nagkakasundo sa araw na ito. Kaya yung ibang mga Taurus ngayon, hindi kayo mapakali. Marami kayong iisipin mga problema. At sa araw na ito, mahalaga lang na kailangan manatiling positibo ngayon at maging close o maging focus pagdating sa iyong mga pangarap sa buhay. At huwag munang basta-basta magsabi ngayon kung ano man ang iyong mga plano para hindi ito maunsyami, hindi matuloy kasi ang dami-dami nang nakakaalam, baka magbago ang mga plano ng ibang tao. At sa araw na ito, Taurus, maayos naman ngayon ang iyong pag-ibig at ang pera sa araw na ito katamtaman lamang kaya bantayan ang iyong mga gastos at ang iyong mga bayarin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay twelve, nineteen, twenty, twenty-nine, thirty at thirty-five. Hinay-hinay sa iyong mga desisyon sa araw na ito, Gemini. Ngayong araw, maganda ang iyong talento at sa araw na ito, mapansin ng mga tao ang iyong abilidad. Pero merong mga tao ngayon na makialam sa iyong mga desisyon at sa araw na ito, mahalaga na pag-ingatan kung sino ang iyong mga binibigyan ng tiwala. Malakas ngayon ang inspirasyon ng mga Gemini. Sa araw na ito, mas maging practical kayo. Mabilis para sa mga Gemini ngayong araw hanapan ng solusyon ang mga personal na problema. At sa araw na ito, magiging kaakit-akit kayo. Marami ang mas magkagusto sa inyo kasi Mas natural ang mga Gemini ngayong araw, maipakita ninyo kung ano ang inyong mga pinaniniwalaan at kung sino talaga kayo. At maganda ang inyong mga commitment sa araw na ito, positibo rin ang inyong mga pananaw at maganda ang araw na ito para i-expand ang iyong mga connections, makipagkilala sa ibang tao at mag-develop ngayon ng mga magagandang plano. Ngayong araw, marami sa mga Gemini ang gustong mag-invest, pero bantayan ang inyong mga desisyon pagdating sa investment ngayong araw kasi yung iba ay medyo nagmamadali at hindi makapagplano ng maayos. At siguraduhin na pagdating sa iyong pananalapi, Gemini, ikaw ay nananatili pa ring praktikal. Dami-dami pa ring problema sa araw na ito kaya huwag basta-basta magtiwala ngayon pagdating sa usaping pera. Maayos ngayon ang iyong pag-ibig. Ang problema ngayong araw, yung ibang mga Gemini nagkakaroon ng problema sa kanilang tiyan kaya bantayan ang inyong mga kinakain sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay two, three, ten, twenty-three, twenty-five at thirty-eight. Marami sa mga tao ngayon, Cancer, magdala ng sakit sa ulo, kaya bantayan ang mga ito, lalong-lalo ang iyong pananalita. Ngayong araw kasi marami kang iisipin pagdating sa iyong mga responsibilidad at pangangailangan ng pamilya, lalong-lalo na kung paano mo matulungan ang iyong mga magulang at ang iyong mga kapatid. Sa araw na ito ay kailangan na pagkatiwalaan mo ang iyong kakayahan. At ngayong araw, kailangan rin na kung ikaw ay tumulong, magtira ka rin para sa iyong sarili, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera, baka kasi ikaw ang mangangailangan. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor, magaan ang unang kalahati ng araw, playful ang mga Cancer, at marami rin sa mga Cancer makuha ang mga atensyon ngayon ng ibang tao. Pero pagdating sa bandang tanghali at hapon, mas maging aware ka na na merong ibang tao na sumusobra sa araw na ito, kaya magigising ka at magkaroon ka ng common sense, magkaroon ka ng mga mas maayos na choices pagdating sa bandang tanghali. Ang mga commitment sa araw na ito ay huwag sobrahan kasi marami sa araw na ito sobra ang inyong pag-estimate ng mga bagay-bagay kahit na hindi naman ninyo pala kaya. Kaya sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Jupiter na magdadala ng excitement at motibasyon sa iyo. At ngayong araw magaganda ang mga plano, meron kayong mga masasayang posibilidad pagdating sa inyong mga pangarap. Pero ngayong araw lang, kailangan huwag sobrahan kasi ma-overestimate mo ang mga bagay-bagay sa araw na ito. At huwag mag- manguna ng iyong mga pangako. Mamaya ka na mangako, gawin mo muna bago mo pangakuan ng isang tao. At sa araw na ito, maghinay-hinay kasi marami sa mga tao ngayong araw, Cancer, kung ano-ano na lang ang mga sinasabi patungkol sa iyo. Bantayan ang mga taong binibigyan mo ngayon ng iyong mga sikreto o sinasabihan mo ng sikreto. Hindi masyadong mapagkakatiwalaan ang mga kaibigan sa araw na ito. Dami-daming mga chismis ngayong araw, mga tao na pakialaman kung ano man yung mga ginagawa mo, kaya mag-ingat sa araw na ito. Ang pera ngayong araw ay medyo mahina ang pasok kaya kailangan mo ring maging wais pagdating sa iyong mga gastos. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos, kaya lamang bantayan yung mga namumuong third party, yung mga akala ng ibang tao ay laro-laro lang pero baka magkatotoo yung mga flirtation. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay ten, twenty, thirty-two, thirty-eight, forty-one at forty-three. Mahilig mag-assess ang mga Leo sa araw na ito. Tinitingnan ninyo ang inyong mga plano at ang mga pangako ng ibang tao. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor, Leo. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na konektado ka ngayon sa iyong mga pangangailangan. Ekselente ang araw na ito kasi connected ang mga Leo kung ano talaga ang kanilang mga totoong nararamdaman. Kaya sa araw na ito, magigising ka kung ano ba ang mga dapat mong gawin. Malakas ang iyong focus sa araw na ito at hahanapin mo ngayong araw kung ano ang familiar na sa iyo, mga bagay na magdala sa iyo ng komportableng pamumuhay. Mag-ingat lang sa araw na ito kasi ang daming chismis. Meron ring mga tao ngayong araw na sobra ang mga pananalita at meron mga disagreement sa araw na ito. Bantayan ang mga impormasyon na iyong pinaniniwalaan kasi baka hindi totoo ang mga ito dahil lamang sa mga chismis ngayon. At magaganda ngayon ang mga plano ng mga Leo, pero merong challenge sa araw na ito kasi maraming mga tao ngayon ang hindi mapakali, marami ring mga tao ang hindi satisfied, kaya ang daming reklamo, ang daming problema ngayong araw. At sa araw na ito, mabigat ang pressure rin para sa mga Leo kasi ang mga expectation ng tao sa iyo ay matataas. Kaya maghanap ngayon ng mga magagandang connections, mga tao na makatulong sa iyong maabot ang iyong mga layunin sa buhay ngayong araw. At siguraduhin na ang mga taong ito ay mapagkakatiwalaan kasi ang daming magulo sa araw na ito. Ngayong araw, Leo, ikaw ay kailangang hanapin ang tamang balanse sa kung ano ang iyong binibigay at kung ano rin ang iyong mga natatanggap. At huwag masyadong umasa ngayon sa ibang tao kasi hindi mo masyadong mapagkakatiwalaan ngayon ang mga tao. Ang mga pangako sa araw na ito ay malamang hindi totoo. Merong mga sobra ang estimation sa araw na ito dahil sa Enerhiya ng araw. Kaya malamang maraming mga mangako sa araw na ito pero hindi rin ito magkatotoo. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay eight, fifteen, seventeen, twenty-one, twenty-five at forty-three. Klaruhin ang iyong mga mensahe sa araw na ito, Virgo, kasi merong mga tao ngayon na hindi madaling makaunawa sa kung ano ang iyong mga pananalita. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong communication sector, kaya sa araw na ito, ikaw maayos ang iyong mga pananalita pero yung ibang tao ngayon, iba-iba ang kanilang pag-unawa. At magaganda ang iyong mga ideya, magaganda ang iyong mga plano, mas motivated ka ngayong araw kaya mas stretch ang utak mo sa araw na ito pagdating sa iyong mga pangako sa ibang tao, pagdating sa pananalapi, ang dami-dami mong iisipin ngayong araw. At kailangan ang self-control sa araw na ito na huwag gastos ng gastos, huwag bili ng bili. At sa araw na ito, magaganda ang iyong mga imahinasyon at meron lang kakulangan ng balanse ngayon sa iyong mga paniniwala at sa paniniwala ng ibang tao, hindi kayo nagkakasundo. Kaya meron mga argumento ngayong araw, mahalaga ang pasensya sa araw na ito at huwag basta-basta gumawa ng mga desisyon ngayong araw, Virgo. Medyo mataas ang mga emosyon ng tao sa araw na ito kaya kailangan mong palipasin muna kung ano man ang mga sitwasyon bago ka gumawa ng permanenteng desisyon. At sa araw na ito, ang iyong kalusugan ay kailangan ring bantayan. Mag-ingat kayo sa iyong mga kinakain. Iwasan muna ang mga mamantikang pagkain dahil ang mga Virgo sa araw na ito, mas prone kayo na magkaroon ng problema sa inyong tiyan. Ang pag-ibig ngayong araw ay maayos at kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan ngayon sa isang relasyon, mapaplantsa rin ang mga ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay seven, eight, thirteen, twenty-four, thirty-six at forty-two. Magiging magaan naman ang pressure sa araw na ito para sa mga Libra kumpara kahapon. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na magkaroon ka ng karagdagang motibasyon at ang focus mo ngayong araw ay sa pagiging practical at sa pangangailangan ng iyong sarili. At ngayong araw rin, malakas ang impluwensya ng Mercury at Jupiter. Hindi masyadong nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito, kaya ang mga maliliit na problema sa araw na ito, Libra, ay maaring lumala ng sobra. Bantayan ang mga argumento sa araw na ito dahil baka ito ay sumabog. At bantayan rin ang mga impormasyon na iyong matanggap ngayong araw. Mahalaga ang pasensya sa araw na ito at kailangan na hindi ka padalos-dalos ngayon sa iyong mga konklusyon. Ngayong araw kasi, yung mga tao ay mabilis na magsalita at yung mga komunikasyon ngayong araw ay parang mabilisan, kaya yung iba nauuna ang kanilang mga parang desisyon o kaya yung mga sasabihin nila ay nauuna at hindi masyadong mapag-isipan. Sa araw na ito, mahalaga na i-ignore yung mga masasakit na salita ng ibang tao, yung mga problemang dala ng ibang tao. Huwag mong masyadong bigyan ng atensyon sa araw na ito. Ito kasi ang dalang enerhiya ng araw ngayon na medyo magulo, nagmamadali ang mga tao, kulang sa pasensya, kaya ngayong araw kailangan mong baliktarin ang mga ito. Kailangan unawain mo rin kung saan ba nanggagaling ang mga sinasabi ng ibang tao. At mahalaga ngayong araw, huwag mong masyadong dibdibin ang mga pangako ng ibang tao kasi sa araw na ito maraming mga tao ang mangako ng sobra kaysa sa kanilang kaya. At sa araw na ito, kailangan mo lang napakinggan kung ano ang mga totoong sitwasyon ngayon. Ano man yung mga chismis sa araw na ito, huwag mong masyadong i-entertain ang mga ito kasi malamang hindi rin totoo ang mga ito. Ang kwento ngayong araw ay lalong dagdagan ng mga impormasyon na mag-ari na magdulot ng problema ngayon lalo sa ibang tao. Ang mga maliliit na argumento ngayong araw, kung pwede mong iwasan, iwasan mo ang mga ito. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay five, seven, eleven, twenty-eight, twenty-nine at thirty-four. Marami naman pag-iisipang options ngayon ang mga Scorpio sa araw na ito. Marami sa mga Scorpio ang magkaroon ng konting problema dahil sa dalang problema ng ibang tao. At ngayong araw, kailangang babaan ang iyong ego. Meron kasing mga tao ngayon, maraming mga tao ngayon sa araw na ito, Scorpio, ang sakit sa ulo. Kasi ang focus ngayong araw ay nasa mga problema. At ang mga tao rin ngayong araw nauuna ang kanilang mga salita kaysa sa kanilang pag-iisip. Kaya ngayong araw mahalaga ang pasensya at sa araw na ito bantayan rin kung anuman ang mga dalang problema ng ibang tao. Hindi kasi nagkakasundo ang energy ngayon ng Mercury at Jupiter. Nagdadala ito ng mabilis na konklusyon at yung mga tao ngayong araw hindi mapakali. At yung iba, medyo hindi masyadong klaro kung ano ang kanilang mga desisyon. Kaya nagkakaroon ng problema ngayon sa mga detalye ng tao. At sa araw na ito, ang mga Scorpio, mahilig kayong mag-brainstorm at nakikinig kayo kung ano yung mga sinasabi rin ng ibang tao. Kaya lamang, Hindi madaling unawain ngayon ang ibang tao kaya bantayan mo ang iyong mga expectation sa araw na ito. Magaganda pa naman ang iyong mga ideya, mataas ang iyong motibasyon ngayong araw, pero mahalaga ngayong araw, Scorpio, ikaw ang mag-adjust. Medyo magulo ngayon ang enerhiya. Ang moon ay papasok mamayang hapon sa iyong sektor kaya pagdating na sa bandang hapon, saka mo lang mabigyan ng karagdagang oras kung ano talaga ang iyong mga emosyonal na pangangailangan. At sa araw na ito, ang pasensya ang kailangang bantayan, iwas-iwas sa gulo, iwas-iwas sa mga problema. Merong mga argumento sa araw na ito at mga pagtatalo kasi hindi nagkakasundo ang mga pananalita o kaya ang mga impormasyon ngayon ay hindi totoo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay four, thirteen, fifteen, twenty, twenty-seven, thirty-one, at thirty-six. Huwag magmadali sa araw na ito, Sagittarius. Ngayong araw, mahalaga na pagmuni-munihan ang iyong mga desisyon. Sa araw na ito, merong mga tao ngayon na maaring aasa sa iyo, pero ngayong araw yung mga Sagittarius kasi ay medyo pribado. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong privacy sector. Kaya marami sa inyo sinasarili kung ano ang mga plano ninyo, ano ang inyong mga ideya, at ang gusto ng mga Sagittarius sa araw na ito ay makapagpahinga. Ito ang oras para sa reflection. Marami kayong pagmuni-munihan. Meron rin mga Sagittarius ngayong araw na dumistansya sa mga taong magulo. Mas pribado kayo sa araw na ito at ang inyong mga emosyon ngayong araw ang magiging focus ninyo. Sa araw na ito, ang mga Sagittarius naman, positibo ang inyong mga pananaw, mahilig kayong tumulong. Yung ibang mga Sagittarius ngayong araw medyo moody, pero ang mga kagustuhan ninyo sa araw na ito na magtagumpay at tumulong sa ibang tao ay malakas. Kaya lamang, marami ring mga tao ngayon ang exaggerated ang kanilang mga kwento, ang kanilang mga pangako, at ang kanilang mga sinasabi ngayong araw ay hindi mo masyadong maaasahan. Mahalaga sa araw na ito, Sagittarius, ay magsumikap ka, gamitin mo ang iyong sariling imahinasyon, lalong-lalo na pagdating sa mga ideya ngayong araw kasi sa araw na ito, hindi mo masyadong maaasahan yung ibang tao. Malakas ang impluwensya ng Mercury ngayon at hindi masyadong nagkakasundo ang mga enerhiya sa araw na ito kaya hindi klaro kung ano ba talaga ang mga totoong nararamdaman ng tao sa araw na ito. Maging ang mga pangako ngayong araw ay hindi mo masyadong maaasahan kasi ang enerhiya ng araw na ito itutulak yung mga tao na mangako ng sobra na maaring hindi naman pala kaya. Kaya sa araw na ito, bantayan lang ang iyong mga binibigyan ng tiwala, huwag masyadong pumasok sa mga commitment sa araw na ito, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, fourteen, twenty-eight, thirty-one at forty-one. Mas lohikal naman ang mga Capricorn sa araw na ito at susundin ninyo ang sinasabi ng inyong utak, ng inyong logic ngayong araw. At sa araw na ito, mas magkaroon kayo ng karagdagang motibasyon na ayusin ang mga problema. Pero mag-ingat sa araw na ito, Capricorn, maraming mga tao ngayon ang magkakamali, maraming mga impormasyon na hindi totoo dahil sa nadagdagan o kaya nakulangan na ng ibang tao. Bantayan ang iyong mga desisyon ngayong araw, hindi mo masyadong maasahan ang mga tao ngayon. At sa araw na ito, magaan ang mga diskusyon ng iyong mga kaibigan. Paborable rin ang araw na ito para sa iyong friendships at networking. Marami kang mga bagong makilala ngayong araw. Marami kang madiskubre pagdating sa mga drama ng ibang tao, mga problema. Kaya bantayan rin ang iyong mga sasabihin ngayong araw kasi yung iba akala mo ay kaibigan mo pero madaling ma-misinterpret ang iyong pananalita. Kaya dumistansya ngayon sa ibang tao, lalo na sa mga sensitibo. At ngayong araw, Capricorn, huwag basta-basta muna gumawa ng mga desisyon. Hindi maganda ang araw na ito para sa mga malakihang desisyon kasi nga medyo magulo ang enerhiya ngayong araw. At ang mga pangako sa araw na ito, hindi mo rin masyadong maaasahan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang kaya huwag gastos ng gastos. At ngayong araw, ang iyong lucky numbers ay five, seven, sixteen, twenty-two, thirty-eight, at forty-two. Bantayan ang mga pangako sa araw na ito, Aquarius. Ang enerhiya ng araw ngayon ang magdulot sa iyo na ma-overestimate mo ang mga bagay-bagay. Kaya sa araw na ito, bantayan ang iyong determinasyon, lalong-lalo na na subukan mo ngayong araw na ipilit yung mga gusto mo. Kaya balansihin mo ang iyong mga gagawin sa araw na ito. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan, kaya mas seryoso ang mga Aquarius ngayon. Ngayong araw, kung ano man ang mga problema ay hahanapan mo ng solusyon. Konektado ka ngayon sa iyong mga kaibigan at ipursu mo sa araw na ito ang iyong mga layunin. Pero maraming mga Aquarius sa araw na ito ang hindi mapakali. Napakaganda ng excitement ng araw na ito, ang daming discoveries, Kaya lamang ang problema sa araw na ito, marami rin sa mga tao ang maka-misjudge ngayon sa mga sitwasyon. Hindi kasi klaro ngayong araw kung ano yung enerhiya, maraming mga kwentong hindi totoo sa araw na ito, mga pangakong hindi maaasahan, kaya marami sa mga Aquarius ngayong araw medyo overwhelmed rin. Bantayan ang inyong mga desisyon sa araw na ito, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera. At ang mga investment ngayong araw ay hindi masyadong maganda. Maging maayos naman ang pasok ng pera ngayon. Ang pag-ibig sa araw na ito ay katamtaman lamang. Merong mga hindi pagkakaunawaan kasi mataas yung ego at ayaw magpakumbaba ng isa. Kaya bantayan ang mga ito. Ang mood rin ng mga Aquarius ngayong araw maayos naman sa unang kalahati. Pagdating sa bandang hapon, medyo magulo na kasi yung ibang tao, ang daming problema, ang, dra- ang daming drama na dala sa buhay. Kaya bantayan ang mga ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty-two, twenty-four, thirty-seven at forty-three. Mahilig namang magbigay at tumulong ang mga Pisces sa araw na ito at mas passionate kayo ngayong araw. At sa araw na ito, maraming mga tao ang mas bilib sa mga Pisces kasi ngayong araw parang niyayakap ninyo ang mga challenge. Sa araw na ito, mas magiging adventurous ang mga Pisces. Magaganda ang inyong vision, paniniwala ninyo, ang inyong mga ideya, at sa araw na ito, ang focus rin ng mga Pisces ay nasa kanilang mga nararamdaman. Kaya lamang, mag-ingat sa araw na ito, Pisces, ang Mercury at ang Jupiter ay hindi nagkakasundo sa araw na ito. Ito ang enerhiyang magdulot sa mga tao ngayon na exaggerated ang kanilang mga kwento, yung iba magmadali sa kanilang mga desisyon, sa mga konklusyon nila, yung iba naman ay parang mabilis na gumastos sa araw na ito. Kaya mahalaga ngayong araw manatiling positibo, bantayan ang mga pangako ngayon at wag munang magbigay rin ng iyong mga pangako sa araw na ito kasi yung mga enerhiya ng araw ngayon magdulot sa mga tao na ang mga desisyon ngayong araw ay medyo hindi masyadong maganda. Maganda ang iyong creativity sa araw na ito pero ang mga expectation ng ibang tao ngayon ay medyo mataas. At ngayong araw, kailangan ang pasensya kasi maraming mga tao ngayon hindi mo madaling maunawaan. Yung ibang tao naman parang sagabal sa iyong mga plano. Habaan lang ang pasensya sa araw na ito at huwag basta-basta magbigay ng iyong mga pangako ngayong araw. Huwag rin munang gumawa ng mga mahahalagang desisyon sa araw na ito.
Lipasin niyo muna ang araw na ito. At yung mga Pisces na gustong magsimula ng investment, hindi maganda ang araw na ito para dito. At ngayong araw, bantayan rin ang mood ng mga tao ngayon na medyo taas baba. Maayos ngayon ang pag-ibig ng mga Pisces, buti na lang ang iyong kapartner ay andyan at nagbibigay ng suporta sa iyo. Mataas rin ang iyong energy ngayong araw kaya mas aktibo ka ngayon. Ang pera ang kailangan bantayan sa araw na ito na hindi ka mapagastos ngayon ng hindi inaasahan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay six, thirteen, twenty-two, twenty-nine, thirty-six at forty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Marami